What's up sa inyo mga katropa? Today's video, we will be talking about the Miss Pacman case. You might be wondering what makes this case so creepy or different from other cases. Kahit nga ako, nung una, di ko maisip kung ano kayang case ito. Kala ko may nangyari sa isang tao dahil sa video game na Pacman. O baka namatay sa kakalaro ng sobra ng Pacman. Pero nung hinanap ko sa Google ay boom! Nashock na lang ako at nakakadiri panoorin ang mismong video ng insidente. Kaya ngayon, ikwento ko sa inyo kung ano nga ba ang nangyari. Isang gabi noong October 29, 2018 sa isang village sa Guatemala, grupo ng mga residente doon ay nakarinig ng isang boses ng babae na umuungol na para bang nanghihingi ng tulong. At yun nga, dahil sa pagtataka nila kung saan ito nanggaling, kanila itong hinanap. Nung natagpuan nila kung saan ito nagmula, ang tunog pala ay galing sa kalapit na bahay. Pagpasok nila sa bahay na ito ay maraming dugo ang nakakalat. Nagulantang na lang sila nung sinalubong sila sa isang kwarto na may putol na kamay silang nakita. Sa unahan ay isang kama at doon nga nila natagpuan ang isang babae na umuungol. Ang babaeng ito ay si Alejandra Ico Chub. Sa video ay hindi lang isang kamay ang makikitang naputol, pati na din ang isa pang kamay nito. Ngayon, dito natin maikokonekta kung bakit tinawag ito na Miss Pacman Case. Dahil ang mukha nitong si Alejandra ay hinati sa gitna na halos matanggal na para bang ulo ni Pacman na nakabuka gaya nito. Ngunit di na makapagsalita. Kahit sa kanyang kalagayan ay pinipilit niya ang kanyang sarili na mabuhay at magmistula bang meron siyang gustong sabihin dahil ginagalaw-galaw niya ang kanyang mga paa sabay sa paggalaw ng kanyang mga mata. As for the perpetrator of this horrible and gruesome crime, nalaman nila na ang sarili lang palang partner nito ang gumawa nito sa kaaw-awang si Alejandra Ico Chub na si Mario Tut Ical. Ang kanyang partner ay naglayas ng 4 na araw, ngunit siya ay nahuli pa rin ng mga otoridad. Sa kanyang pagkahuli ay inamin niya ang krimen na kanyang ginawa. Ayon kay Mario, nagpaalam daw itong si Alejandra na pupunta sa kanyang kapatid na babae para manood lang ng TV. Pero nakita niya daw ito hindi umano si Alejandra na bumaba ng truck. Dahil doon ay nagalit siya. Dahil doon nag-away ang dalawa at yun nga ang naging mitya ng sinapit ni Alejandra.
Inamin din naman ni Mario na hindi siya gumamit ng illegal substances o mga droga at hindi nakainom ng mga oras na iyon. August 29, 2023, nasentensyahan si Mario ng 50 years na pagkakakulong. Ngayon alam niyo na kung bakit tinawag itong Miss Pacman Case. At kung gusto niyong panoorin ang original video ng case na yon, i-search nyo na lang sa Google, hindi ako maglalagay ng link kasi hindi ko talaga nire-recommend na panoorin nyo yung original video kasi napaka-brutal kasi ng pangyayari doon. Baka hindi kayo makatulog. Nga pala, yun lang sa video natin ito mga katropa. Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel para mas lumawak pa ang ating community. Nga pala, kung gusto nyong meron kayong suggestion about sa pag-video kong ito, mag-comment lang kayo sa baba para mabago natin at ma-apply natin. Salamat sa inyo mga katropa. Peace.